Oh, ganyan ang gagawin sa plastic kapag natapos na. Ano ba, Marian? Ayan na, PE naman, PE. Tingnan mo, nung napaldo na, ligpit na. Lahat.
May forever sa moving on, pero life goes on. Kaya na, kaya na na wala ka. Ang forever mo ay sa piling na ng iba. May forever sa lahat ng to, ba't kaya tayo wala? La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
Ganyan ginagawa sa PE plastic. Pinapaldo.
Marami pang PE. Yan na lang. Yan na lang ang ipapaldo natin. Ano yan? Haydin? Haydin ang laman yan?
Ewan ko, baka may halo pa yan.
Pero PE ang nasa ibabaw. Pipilian mo lang. Pipilian mo.
Oo, para pag ano,
Ah, may mga kulot pa rin, ano? May kulot pa rin, ano? Pero itong PE nandito, oh. Ihalo mo na lang dyan para isang ano yan.
Saan?
Yan, di ba may PE? Ay, asan na ba yung PE dito?
Ano yun?
PE bang plastic? Ito, oh, sandali lang. May PE in plastic dito, ha. Nilagay ko. Kinuha mo na? Aray, aray, aray.
Baka na, ano, pa nilagay mo rito?
Ay, hindi na pala yan, ano. Doon, bawasan lang yun.
Ano?
Yun. Magtatabi lang ako para paglagyan ng mga ano. Maganda paglagyan eh, dahil makikita agad kung ano yung hinahanap eh. Ha?
Puro na ah.
Puro kulot?
Oo, hindi, puro, oo, puro ano.
Kulot na? Ay, yung kulot nga siya.
Ano, puro na.
Yun na lang, bawasan mo yun para mabuo ang ano natin. Doon sa taas, tingnan mo doon sa taas. Baka may PE, para saktong ano na. Ito, pinaldo na yung ano, nilagay sa palduhan yung PE. Ganito ang ginagawa. Yun doon sa taas, nak. Yun, tingnan mo doon. Yung kulay green pa yan ng isa. Ah, kulot din yun, oh. Yung kulay green. Ayan, kulot na yan lahat. Yung isang green. Yan. Ano yan, PE? Ah, may kulot, kulot, kulot siya. Kulot. Yung isa na lang, yung PE, magtira lang ng konti para paglagyan ko ng mga abubot. Mga stuffed toys, marami akong stuffed toys nung araw pa kasi yun eh. Yung baby pa yung panganay ko. Nanghinayang akong itapon eh. Itatago ko lang. Paglagyan ko ng stuffed toys yung PE na ano, bago. Wala na, no? Ayan, nasa ilalim. Yan. Yung mga plastic na yung nakakamada na yung green, mga plastic lahat yan eh.
Ayun oh, nakakamada pala, parang kulay green, ayun kulay green na sako.